Alex point of view. Send me the details as soon as possible, Raven. Bring him to the hideout and wait for me there. Mariin niyang utos sa kaibigan sakaling mahuli nito ang photographer. Umigting ang panga niya pagkababa ng tawag. Lalo siyang nanggigil sa galit matapos makitang ang masaganang luha ni Amethyst. Tahimik na itong umiiyak ngunit nanginginig naman ang mga kamay na tila pinipigilan lang nito ang pagpalahaw. Lumuhod siya sa harap nito at marahang pinunasan ang mga luha sa pisngi nito. Take a rest upstairs. I'll fix this mess. Hmm? Pagpapakalma niya pa rito. Umiling ito at muling pumatak ang mga luha. Ayoko. Hindi rin ako matatahimik. Nakakahiya talaga. Totoo din naman ang sinasabi nilang kabit ako. You're my wife. You're not a mistress. Don't mind them. Sisiguraduhin kong lahat yun. Mabubura at makakalimutan din nila. Nagtagis pa ang mga ngipin niya. Kasali na yun sa utos niya kay Raven. Kung pwede lang lahat ng nag-repost at nagkomento, ay kakasuhan niya. Kahit mabura mga yun, nakita na nila. Napanood na nila. Matatandaan nila yun kahit lumipas pa ang mga taon. Naiiyak na sagot nito. Napapikit siya ng mariin. Naiintindihan naman niya ito. Marahas siyang bumuntong hininga. Do you want me to check their profiles one by one? Walang ngiting tanong niya rito pagkamulat, ngunit namilog ang mga mata nito. Huwag na, sayang sa oras. Iiyak lang ako tapos baka bukas okay na ako. Pampalubag loob nito, kaya't naningkit ang mga mata niya. Fine, take a rest now. Dito muna ako, ayoko sa kwarto. Mag-isa lang ako dun. Baka ma-stress lang ako kakaisip, Alex. Alex! Ibaba mo ako! Reklamo nito nung walang sabi-sabi niyang buhatin at iakyat sa itaas. I'll stay until you fall asleep. Babantayan kita. Napasinghap ito, kumapit pa sa damit niya noong maingat niya itong binaba sa kama. Nandun naman sa baba sila Manang Ising, doon na lang ako. Pamimilit pa nito, ngunit hindi siya nakinig. Hinubad niya ang suot na long sleeve sa harap nito. Napatras pa ito nung hanapin niya ang zipper ng dress nito upang maialis niya. You can use my long sleeve so you can be comfortable. Maliit itong nanguso ngunit hindi nagreklamo. Tinulungan niya pa itong isuot ang long sleeve. Nilakasan niya rin ang aircon at pinaunan pa nito ang braso niya bago hinapit sa bewang. Sleep. Siya man ay pinikit ang mga mata at mas hinapit ito. Mas una pa yata siyang nakatulog dito. Nalingat nga lang siya sa tunog ng kaniyang cellphone. Agad niyang sinagot yun bago pa man ito magising.
Found him! Yun pa lang ang sinasabi ni Raven ay uminit na agad ang ulo niya. Gusto na niyang makaharap ang photographer. Wala siyang sinayang na oras. Wala pa lang kalahating oras ay nasa hideout na siya at sinasakal sa pader ang photographer. Halos lumitaw ang litid niya sa leeg sa galit. Maging ugat sa kamay niya ay nalitaw mula sa pagkakasakal dito. Sir, sorry po! Pilit pa nitong pagmamakaawa. Malamig niya itong tiningnan. You're kidding me. Sino nagsabi i-post mo ang mga pictures and videos in public? Alam mo ba kung ano pwede mangyari sa'yo? Huwag po. Maawa po kayo. Pilit nitong inaalis ang kamay niya at halos magkulay ube na ang mukha nito. Kung hindi nga lang siya tinapik sa balikat ni Raven, ay baka natapos na niya ito. Alam na ni Von kung sino nagutos. Bulong sa kanya ni Raven. Umigting ang panga niya at binitawan ang photographer. Bumagsak ito sa sahig at dumaing ngunit hindi na niya pinansin. Agad niyang nilapitan si Von na kabababa lang ng kotse nito. Nakangisi at nilalaro pa ang susing sasakyan nito. Guess what? It's on you. Huwag ka nang paligoy-ligoy pa. Sabihin mo lang kung sino. Milyon din naman ang sisingilin mo. Iritado niyang singit na kinisimangot nito. Napakano mo naman, Alex. Fine. Is it Angelica or Mayor Fernando? Naiinip niya muling tanong. Nagsalubong ang kilay nito ngunit ngumisi rin. Wrong. It's Georgie. Siya naman ang nangunot ang noo. You're mistaken. She will not do this. You are mistaken. Balik na sagot nito. She already did. Tumiimbagang siya at matalim na tumingin dito. Kilala niya si Georgie at imposibleng ito ang gumawa. Crush ka nun, hindi mo alam? Pangasar sa kanya ni Von. Pumikit siya ng mariin kahit ayaw niyang maniwalang si Georgie ang gumawa. Pero kung si Von na ang nagsabi, ay totoo yun. Palalagpasin mo ba? Akala mo si Angelica kaya galit ka, no? Ulit na asar nito. She will pay for it. Malamig niyang bigkas bago tinawagan si Attorney Carancho. I want to sue two people. Make sure they will be behind bars as soon as possible. Malamig niyang utos. Copy. Ang bilis mo naman nabura, hindi ko pa nababasa. Asar pa nito sa kanya. Carancho, just do your job. I'll send you the evidences. Inis niyang pagtatapos sa tawag. What about a drink for celebration? Maingat na tanong ni Von. I need to go home. I left her sleeping. I should come back even before she wakes up. Tanggi niya sa yaya nito. Napataas ang kilay ni Raven. You're head over heels to Amethyst, man. Hindi ka ganyan noon kay Angelica. Do you love her already? Natigilan siya sa tanong ng kaibigan. Mahal niya ba? I just don't want her to get stressed. She's pregnant. Imbis ay sagot niya. Totoo naman yun. Nag-aalala siya dahil buntis ito sa anak niya. Hindi niya masasabing mahal niya ito. Nakukuha lang talaga nito ang atensyon niya at mas lamang na gusto niya itong makasama.
Nagmadali pa siyang bumalik sa mansyon para sana naroon na siya bago pa man ito magising. Pero pagpasok niya sa kwarto, nakaupo na ito sa kama at nag-scroll sa cellphone. Bumuntong hininga siya at humalukipkip sa pinto. Pag-angat nito ng tingin ay nanlalaki ang mga mata nito. Alex, eh, hindi ko na mahanap ang mga post. Wala na kahit i-search ko sa internet. Sumbong nito. Tumikwas ang kilay niya at lumapit dito. Umupo din siya sa tabi nito. Agad niyang pinaikot ang mga braso sa bewang nito. Why? Mas gusto mo bang pagpiestahan pa nila? Sarkastikong bulong niya. Hindi, akala ko kasi isang linggo pa ako iiyak. Buti na lang wala na. Ah, uh, thank you. Mahinang sambit nito bago umiwas ang tingin. Nahihiya ka? Why would you? I'm your husband. It's my duty to protect you, baby. Panghalina niya pa rito. Naaabala ka na dahil sa akin. Gumastos ka pa ng malaki para maalis sa mga yon. Tapos hindi ka pa natuloy sa business trip mo. Nakakagilty lang kasi eh. Baka isipin ng mga tauhan mo, minamanipula kita. Napatitig siya rito. Sa daming sinabi nito ay ang focus niya sa labi nitong namumula. Gusto na nga niyang siilin yun ng halik, ngunit pinigilan niya. You're thinking too much. My business trip can wait. Alis ako kapag okay na. Hihintay niya lang mahuli si Georgie. Mapapanatag lang siyang umalis kapag wala ng banta. Naging abala nga siya sa mga sumunod na araw at finollow up pa niya ang mga ebidensyang binigay ni Von para makulong si Georgie at ang photographer. Sinubukan din siyang kausapin ni Georgie, ngunit hindi niya pinagbigyan. Hindi na siya magiging mabait dito. Isa na ito sa mga kaaway niya. Sir, hinahanap ka po ni Ma'am Amethyst. Lapit sa kanya ni Manang Ising. I'll talk to her later. Pinabantayan niya muna kasi ito dito, lalo na sa oras ng pagkain at pagtulog. Ayusin nga muna lahat bago ito kausapin. Hindi naman din yun tumagal. Mabilis magtrabaho si Attorney Caracho. Bago pa man matapos ang linggo, ay balita na ang pagkakakulong ni Georgie. Tahimik siyang sumimsim ng alak habang pinapanood sa laptop niya ang paghuli kay Georgie. Madiin at malamig siyang tumitig doon. Nangunot ang noo niya nang bumukas ang pinto. Halatang galing ito sa pagligo. Nakaroba ito pero galit at halos ihagis sa kanyang cellphone na hawak. Malamang kanina pa ito tumatawag at hindi niya nasagot. Ilang araw mo pa ako hindi kakausapin? Galit itong tanong, namungay ang mga mata niya rito. Ilang araw niya rin itong hindi nakita kahit nasa isang bahay lang sila. Tahimik naman niyang sinara ang laptop, nilapag sa mesa ang baso ng alak, at sumandal sa kanyang swivel chair. Come here, baby.
Nag-o-overthink na ako. Na baka ayaw mo na tapos ganyan lang ang sasabihin mo. Hindi mo ko sinasabayan sa pagkain. Pinatawag na kita kay Manang Ising pero binaliwala mo. Litanya nito at halos mangilid ang luha. Sa dami-rami ng sinabi nito ay sa labi ang tingin niya. Para siyang hinahalinan ng mga yun at gusto niya itong gawaran ng halik. Ang sweet mo pa nung nakaraan tapos bigla ka nalang hindi mamamansin. Ay, mas nai-stress pa ako sa'yo kaysa sa mga kumalat ng mga pictures eh. Patuloy nito. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi bago ito maingat na hilahin sa siko para ilapit sa kanya. Hindi naman ito pumalag nung uupo siya sa kandungan niya. I miss you. Huwag mo nang uulitin yun. Nag-overthink ako lalo, Alex. Mm, I'm sorry. Inayos ko lang ang problema para makaalis ako ng panatag. Para naman itong naalarma. Aalis ka? Yung business trip mo? Hindi siya sumagot. Hinanap niya ang taling roba nito at agad kinalas. Alex, kinakausap pa kita! Inis nitong tinulak ang kamay niya. Amethyst point of view. Marahan niyang tinulak si Alex ngunit hinabol lang nito ang mga labi niya. I miss you. Namamaos na bulong nito. Bago ay muli siyang halikan. Ni hindi niya namalayan kung ilang beses na nag-isa mga katawan nila. Basta nakatulog siya at noong magising ay nasa kwarto na siya at bagong ligo na si Alex. Nakaayos na ito at nakahanda na rin ang maleta sa gilid ng sofa. Inaantok niyang kinipkip ang kumot at tumagilid ng higa. Gusto niya tuloy magtampo. Parang pinagbigyan lang siya nito. Eh hindi mo sinabi ngayon ang alis mo. Hinanakit niya rito. Tinupi nito ang manggas ng suot na itim na long sleeve hanggang siko bago lumapit sa kanya. Tumagilid din ito ng higa, ngunit ang kalahating katawan lang ang nasa kama. Good morning. Alex, gaano ka katagal doon? Mabigat itong huminga at pasimpleng inayos ang buhok niya sa likod ng kanyang tainga. I don't want to leave you, but I have no choice. I'll call you from time to time. Gaano ka nga katagal? God, baby, I'll be here even before you know it. Alex, ano ba? Inis niyang reklamo. Siya ang natigilan sa tawa nito at mas tinitigan pa ito. Sumingkit ang mga mata nito sa pagtawa kaya't nawala ang masungit nitong aura. Ang gwapo mo. Wala sa sariling sabi niya na kinatigil nito. Bumigat ang paghinga nito. Ayaw mo talaga akong paalisin, no? Hindi ah. Umalis ka na, basta tawagan mo ako. Baby, this is hard. Mabigat nitong reklamo. Nangunot ang noo niya, hindi niya alam kung anong hard ang tinutukoy nito. Kung ang iwan ba siya o alam niyo na.
A quickie will do. You shouldn't call me handsome. Reklamo na naman ito. Tingin niya ay tama ang hinala niya. Hindi siya nito binigo sa pagtawag. Halos araw-araw na nga. Minsan pa'y nagagalit kapag hindi siya agad nakasagot. Um, pupuntahan ko sana sa kulungan si Georgie. Paalam niya rito mula sa video call. Tinaas niya pa ang kumot upang takpan ang suot niyang Lonectin nightie. May laptop sa kandungan nito bukod sa cellphone pantawag. Why would you? Just stay inside the mansion. Salubong ang kilay na sagot nito. Pero ang tingin ay nasa screen ng laptop. Kakausapin ko lang naman. Don't even try, baby. I forbid you to do so. Madiing utos nito. Binigyan pa siya nito ng nagbabantang tingin ngunit hindi siya nakinig. Kahit humindi ito, nagpunta pa rin siya sa kulungan para makita si Georgie. Balita nga niya ay natanggalan din ito ng lisensya bilang abogado. Malayo pa siya sa selda nito pero nakita na siya nito at nakamamatay na tingin ang bigay sa kanya. Suot nito ang orange na malaking t-shirt. Kaibahan sa mga eleganteng sinusuot nito kapag nasa mansyon ni Alex. Magulo din ang buhok nito at ang iilang hibla ay naharang sa mukha nito. What are you doing here? Iritadong tanong nito. Are you happy now seeing me behind this, this cold bars? Hindi niya pinansin ang kasungitan nito. Bagkus ay inabot niya ang dalawang paper bag na may kanin at adobo. Tinitigan nito yon. Muntikan pa siyang mapasigaw nung iwaksi nito ang kamay niya at tumilapon sa sahig ang pagkain. Nabuksan ang mga Tupperware at kumalat sa sahig ang ulam. Pumikit siya ng mariin bago ito malamig na tiningnan. Concern lang ako sa'yo, Georgie. Kung ayaw mo, ayos lang naman eh. And you think I will believe you? No, Amethyst. You are not Alex White. You are not Angelica. Kabit ka lang at hanggang doon ka lang. Fine. Magpakasaya ka ngayon. Tingnan natin kung ano mangyayari sa'yo kapag bumalik na si Angelica. Nanggagalaiting sabi nito. Maghihiwalay na sila ni Angelica. Nanghinayang ka ba na hindi ikaw ang pinili niya? Kaya ka gumawa ng iskandalo, Georgie? Oo, nanghihinayang ako at galit din. Galit sa'yo pati na dyan sa batang nasa sinapupunan mo. Salamat sa pagpunta, ha. Binigyan mo lang ako ng chance upang ilaglag yung anak mo. Galit nitong sigaw na hindi niya masundan. Pilit niya hinihila ang braso mula dito. Sobrang higpit ng hawak nito at makailang beses pa siyang hinila na tila gusto talagang tumama ang katawan niya sa bakal. Pinagsangga niya ang balikat upang hindi tumama ang tiyan niya. Sumigaw na rin siya ng tulong sa mga pulis. Magsasawa rin sa'yo si Alex. Babalikan din niya si Angelica at itatapon ko sa basurahan. Galit nitong sabi kahit pa lumapit ang pulis sa kanila. Napasigaw siya nung bigla siya nitong bitawan at kamuntikan pa siyang masubsob sa sahig, kundi lang siya nahawakan sa braso ng pulis.
Galit at nangingilid ang mga luha niyang tiningnan si Georgie na nakatiimbagang. Gusto niya itong murahin at saktan, ngunit baka siya pa mapunta sa kulungan. Mabigat ang hininga niyang tumalikod doon. Dinamdam niya rin ang nananakit na braso. Namumula yun mula sa mahigpit nito pagkakahawak sa kanya. May mga bakas pa ng kuko nito na bumaon sa kanyang braso. Yakap-yakap niya ang tiyan nung bumalik sa sasakyan. Hindi niya napigilan ang umiyak sa sakit ng braso niya. Naalarma nga si Daniel nung makita siya. Madam, huwag ka magsusumbong kay Alex. Hayaan mo na. Malamig niyang utos. Napakamot ito sa ulo at walang magawa. Nanahimik din ito pagbalik sa mansyon. Tanging si Manang Ising lang ang nagsalita. Mali. Sinesermonan siya nito habang ginagamot ang braso niya. Ano bang naisipan mong bata ka at nagpunta ka pa ron? Hindi mo yun makakausap ng matino. Lalo't baliw din yun kay Alex. Kaya nga hindi pinakasalan yun ni Sir. Litanya nito. Napayuko siya sa hiya. Tama naman ito. Ano ba kasing naisipan niya? Kung tutuusin, sobra na ang nangyari dito. Lalo't hindi ito basta makakalabas sa kulungan. Dapat nakontento na siya sa ginawa ni Alex kay Georgie. Hindi na siya nito masasaktan sana kaya lang ay lumapit pa siya. Siguro gusto niya lang din itong makitang nahihirapan sa loob ng kulungan. Lalo't ito ang rason ng pagkasira ng reputasyon niya. Tama rin ito, nakabit siya ni Alex. Hanggat may bisa ang kasal nito kay Angelica. Nagsisisi siya bigla. Muntik pa siyang mapahamak. Pati ang baby niya. Dahil lang sa katigasan ng ulo niya. Dapat nakinig na lang siya kay Alex noon. Nung tumawag tuloy ito, hindi niya maharap. Malamig ang tingin nito, tumiigting ang panga. Hindi naman siya hangal para hindi malamang alam na nito ang nangyari. What did I tell you? Madiin nitong tanong. Napaiwas siya ng tingin. Bakit ka nagpunta doon? What are you trying to prove, ha? That you won? Ano ba, Amethyst? You almost got miscarriage. Hindi na nito napigilan ang inis sa kanya. Napataas ang mga balikat niya at hindi rin napigilan ang tumakas na luha sa pisngi niya. Napamura ito dahil doon. S- sorry, akala ko kasi safe dahil nasa kulungan naman siya. Eh, hindi ko naman alam na ganun siya kaagresibong saktan ako. Mangiyak-ngiyak niyang paliwanag. Nanliit ang tingin nito. You're grounded. You're not going anywhere until I go back there. Deklara nito bago patayin ang tawag. Napamaang siya. Mukhang sineryoso din ito lalo't hindi na siya tinawagan sa mga sumunod na araw. Ang dami na nga niyang pinadalang mensahe na sorry at sinusuyo ito pero walang sagot. Hindi niya tuloy maiwasang malungkot. Ni hindi niya alam kung kailan ito babalik. Natutulog tuloy siya na hindi ito nakakausap at mabigat yun sa puso niya. Natuto na siya, hindi na siya susuway dito.
Sa sobrang pagkamis siguro dito, napapanaginipan na niyang may ginagawa siya. Mabibigat ang paghinga niya, mariin ang pikit ng mata, at mahigpit ang kapit sa bedsheet. Ipagsasawalang bahala na lang sana niya ang kanyang nararamdaman. Ngunit napamulat siya ng mga mata nang may mabigat na dumagan sa kanya at makita si Alex na nakatitig sa kanya. Stubborn woman, you're such a bad girl. Paos nitong bulong. Imbis na magreklamo ay nagpaubaya siya rito. Lumundag ang puso niya sa saya na bumalik na ito. Sa tingin niya nga ay okay na sila. Pero laking gulat niya kinabukasan na umalis na naman ito, sabi ni Manang Ising. Nagising tuloy ang diwa niya. Pero uuwi naman po siya dito, di ba po? Pagkumpirma niya. Baka kasi panaginip niya lang ang kagabi. Ah, oo. Nanggaling siya rito pero umalis din. Ang bilin ay mag-empake ka raw at umalis na dito. Walang ngiting saad pa ng ginang na nagpaalarma sa kanya. Po, anong ibig niyong sabihin? Pinapalayas na ako ni Alex? Gulantang niyang tanong. Nagkibit balikat ang ginang. Lalo pa nga siyang nagulat nung maglagay nga ito ng damit sa backpack. Sumunod ka na lang, iha. Alam mo namang mahirap magalit si Alex. Nagsalubong ang kilay niya. Ilang beses niyang tinawagan si Alex ngunit hindi sumasagot. Tumatahip na ang puso niya sa kaba. Kinagat-kagat niya pa ang kuko nung cannot be reached na ang cellphone nito. Bumaba ka kaagad, iha. Pagkatapos mong mag-ayos, ihahatid ka ni Daniel sa bahay mo. Walang ngiting bilin pa ng ginang sa kanya. Nanginig ang labi niya sa nagbabadyang pag-iyak. Sinundan niya pa ng tingin ang paglabas ni Manang Ising, bitbit ang backpack na inayos nito. Gusto niyang makiusap na huwag naman siyang paalisin pero tingin niya ay nakapagdesisyon na si Alex. Ayaw talaga niyang mag-ayos o umalis. Hindi siya agad sumunod at halos umabot pa ng hapon. Hinihintay nga niya si Alex at balak itong kausapin. Kaya lang bumalik si Manang Ising at pinagdiinan pang mag-ayos na siya at baka abutin pa ng gabi bago siya makaalis. Mabigat ang loob niyang nag-ayos. Sa bawat hakbang niya rin, pababa ay umaasa siyang tatawagan siya ni Alex at babaguhin ang desisyon nito. Akala pa naman niya ay okay na sila pero mukhang pinagbigyan lang siya nito sa huling pagkakataon. Sobrang bigat ang nararamdaman niya kahit nung pumasok sa sasakyan. Hindi kumikibo si Daniel. Nakagat niya ang ibabang labi upang pigilan ang pag-iyak habang papalabas ng gate ng sasakyan. Napahawak pa siya sa kanyang tiyan. Ayaw na sa atin ng daddy mo. Sobrang hinang bulong niya. Ayaw iparinig kay Daniel na seryosong nagmamaneho. Pwede ka matulog, madam. Gigisingin na lang kita.
Ta- talaga? Talaga bang pinapalayas na ako ni Alex? Alam ba niya to? Sigurado kang utos niya to. Wala siya sinabi sa akin na tapos na kami. Madiin at sunod-sunod niyang tanong. Nangiwi ito. Sumusunod lang ako sa utos, madam eh. Bumagsak ang mga balikat niya. Ibig sabihin talagang inutos yun ni Alex. Nanghihina niyang sinandal ang ulo sa upuan at pumikit. Hindi na niya aasahang hahabulin pa siya pabalik ni Alex. Nakatulog siya sa biyahe pero paggising niya, nakahinto ng sasakyan. Minulat ang mga mata ngunit gulat siyang may telang nakatakip sa mga yun. Naalarma siya sa kabang baka nadukot siya. Sa ilang beses na nangyari yun sa kanya, hindi na siya magugulat kung bubungad sa kanya si Angelica. Napabalikwas siya sa upuan at mabilis na binaba ang telang nakatakip sa mga mata niya. Si Alex nga kaya talaga ang nag-utos na paalisin siya sa bahay? O nagbalik na nga si Angelica?